Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay mag-i-install na po ng uh, injector na atin pong uh, pinakalibrate at saka pinarebuild. So yung uh, last po natin na video mga kayos ay atin pong uh, diniagnose muna, tiningnan kung saang uh, injector yung may tama. So after po natin yung ma-diagnose, nakita po natin na yung uh, number five nga po yung may problema. So yun, uh, dinala po natin sa calibration. At uh, doon, doon po nakita na may problema nga po yung isang uh, injector, yung number five. So bago po yan mga kayos, uh, gusto ko pong uh, muna mag-shoutout, magpasalamat sa kaya Romel Marisga, maraming maraming salamat po. Sa kaya Jeffrey uh, Molet, maraming maraming salamat po. Sa kaya Randy Morales, maraming maraming salamat po mga kayos sa suporta. At saka sana hindi po kayo magsawang uh, magsuporta. So yun, uh, tara mga kayos at uh, samahan nyo ako at uh, ibabahagi ko sa inyo kung ano ang naging problema ng ating injector number five. So ito na mga kayos yung ating uh, mga injector. So ito po yung ating number five. Ito siya. Ayan. So ito po, uh, pinalitan po siya ng nozzle tip. Ito pong may problema niya. So ayan, makikita po ninyo na yung uh, iba, ayan, nilinis lang po siya, kinalibrate lang. Pero ito, ayan, pinalitan po talaga siya ng nozzle tip. Ayan, bago na po ang nozzle tip po niya. Ayan. So ngayon ikakabit na po natin siya at saka ititesting. So tanggalin mo na rin to yung ano, yung plastic na yun, tanggalin mo muna. Tapos yung taklob, buhatin mo. Ayan, kakabit na po natin to siya mga kayos. Dito. Ayan. Ngayon, buhatin mo. Wala, walang tornilyo yan, tinaklob ko lang yan. Ayan. Okay. Hmm, patong mo lang muna. Hmm, baba ka na lang. Ayan. Ayan. So, yan siya mga kayos. Kakabit na po natin siya dyan. Ayan. Kunin mo muna. Okay. So, ayan yung ating mga injector. Tapos, kakabit na po natin siya dito mga kayos. Ayan. So, pagkatanggal po natin yung mga kayos, nalagyan po natin siya ng mga basahan yung mga butas. Ayan. Para hindi madumihan. Ayan. So, yun na muna mga kayos. Uh, stay tuned lang po at uh, tetesting po natin to siya mamaya. So yan mga kayos, uh, atin na pong uh, ikakabit nyo yung ating mga injector dito. Ayan. Ayan. So madali lang naman po yan siya ikabit mga kayos. So uh, stay tuned lang at antayin nyo na lang po mamaya pagka naikabit na po natin at uh, tetesting po natin.
So ayan na siya mga kayos. Naikabit na po natin yung ating mga injector. Ayan, one, number six, five, four, three, two, one. Pati yung ating mga harness, naikabit na rin. Yung ating uh, fuel return line, andyan sa baba, naikabit na rin. Ayun. Ayan siya. So ngayon magbubomba na lang po tayo. Excuse. At bubomba tayo ng pump para mapaandar na natin. Ayan dito. Ayan, umungot na. Sige na to, testing mo to. Paki-start mo nga. Okay. Bago natin takloban. Eh. Up. Blade pa tayo. Pera muna ako, Gis. Tayo dito sa dito. Wala pa naman, ayun. Sige na to. So, umandar na. Ayun. Uh, umandar na po siya. So, tatakloban na natin. Ayan. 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 So, tatakloban na po muna natin siya. So, ayan. Nakabit na po natin yung taklob. Ayan, bababa na po natin yung ulo. Tapos, i-start na po natin. Ayan. Ah, ayan. Baba natin. Okay, dito sa taas. Ayan. Ayun.
Ayan.
Tangina, ano parang parang ako natunog. Grinder plus likod.
Ayan.
Ayos, ayos, ayos.
Okay na siya. Ito. Ang dumi. Ayan.
twenty-five.
twenty-three. Ah, okay na yan siya. Ayan.
Accurate naman yung ano niya.
Oo. Oo. Dati pagdating dito eh, ano siya eh.
Nalampag ano.
Oo. Ay, wala na oh. Ayan, okay na.
Akala ko may may kulisi.
So yun mga kayos, uh, na-testing na po natin, napaandar na natin siya. So okay na. Uh, ang lakas na po ng uh, kanyang uh, R P M, mataas na mahigit na twenty-three. So yun lang muna mga kayos. Maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe uh, sa aking YouTube channel. Please subscribe, like and share, at saka pag-press nyo po yung notification bell na yan mga kayos, para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.